Jomar, ano ang trabaho ninyo?
Nag-maintain ako, naglinis ng niyog. Yuta ba sa pariner. Ang ginagamit namo paglinis, kining grass cutter, mawer. Da nakatindog yun mi dinha nga nagamawer. Nagtanong ko kining lubi, tapos saging, kining gabi, kining gitawag sa moang Bisaya, kining karlang, kining kamuting bagon bitaw, yang kining balanghoy.
Ano ito? Malawak? Malaking lupain?
Sa ako ang gibantayan, bali 2 ka hektarya.
Gaano katagal ka nang nagtatrabaho doon?
Ano, 7 taon at
Sila, makatubag ka?
tuig, murag tulo na sila katuig dinha. Ya kanang isa pod na duha katuig.
Ah.
Unya kining si Joseph, mga 4 na katuig ni siya nga allowance siya po ng iyang sweldo.
Okay, so ikaw ang pinakamatagal na doon.
Oo.
7 years, 4 years, 2 years. Okay? So hindi nila tinatawag na sweldo, parang allowance lang ang binibigay sa inyo. Ilan kayong trabahador dyan? Mga 10, 15? Hindi, hindi umabot.
Mayroon, mga meron.
Ah, sobra pa.
O, sobra pa.
Sobra pa. Kasi ang inirereklamo nila ay ang J&J Phillips nasa Barangay Aumbay sa Samal. Jillian, so nandito ang ilan sa mga tauhan ninyo. Reklamo nila, Jillian, ay ang napakababang sweldo. Bale, 2,500 a month. Tama ba ako? Magkano nakukuha mo, Jomar?
2,500 ang madawat na ko kada bulan.
Jill, ano ba ang talagang sweldo nito nila dapat?
Yung si, ano po, si Jomar Vito, dati is, ano yan siya, monthly po. Pero naglipat siya ng ano, siya naman yun ang, nag-request na maglipat siya yung contract na yung magkupras ng lubi, 60-40, ganun po.
Meron kayong kontrata na 60-40.
Yo,
Yes po, may kasunduan po.
Itong para kay Jomar lang.
Yes po.
Kailan nagsimula ito?
Wait lang po ha, kasi nabigla po kasi ako eh, hindi ko maano yung ang records namin. Pwede yung ano si Ma'am Hana yung kausapin?
Sino si Hana?
Yung employer po.
Ah, okay. Kasi ang sabihin mo lang na ang gusto lang naman natin ay maliwanagan.
Yes po.
Baka hindi lang nagkakaintindihan. Okay? Kailan nagsimula na ang sweldo mo ay 7,500?
mga January yata to.
Naalala mo ba may pinirmahan ka?
Yung nagtrabaho ako, bali 5 taon, pagdating sa 5 taon, nag-resign ako. Hiningi ko yung trabaho na 40-60 sa pagkukupras ng niyog. Yung pagdating ko ng 5 taon doon sa kanila. Tapos hiningi ko yung 40-60 sa pagkukupras sa niyog.
Okay.
Kaya kasi idinagdag yun sa trabaho namin.
Magkano ngayon ang binibigay sa'yo?
Yung pagkupras ng niyog, 60 ang sa akin. Yung may-ari, 40.
Oh, nangyari ba yon?
Nangyari na yon.
Oh.
Tapos, nagtataka ko bakit yung pag natanggap ko na sahod doon sa kanila, yung pag-maintain sa area sa paglilinis, sa bali 2 ektarya at saka pagtatanim, yung sahod ko binawasan sa pag-maintain.
Oo.
Tapos yung trabaho ko, Continue naman, hindi naman binawasan yung trabaho ko. Yung pagtrabaho sa niyog, labas niyan yun sa kontrata.
Ah, okay. Labas yan doon sa 60-40. Okay. Naintindihan ko na. Okay. Bukod sa 60-40 na nausapan ninyo, nagtatrabaho ka rin na para kang farmhand doon dahil hindi lang naman niyog ang inaasikaso mo.
Labas yan.
Hindi, dili lang pangkupras.
Oo.
Nagtatanim ka, meron kang, ano ba tawag dito yung sa pula na, dragon fruit, kalabasa, kamote, balanghoy, inana.
Oh, nagtatanim pa na ako ng niyog.
Okay. Tapos, ang sweldo na binibigay sa'yo sa ganon ay 2,500 lang.
Oh, 2,500 na lang kasi nag-resign na daw ako. Tapos yung
Sir, si Jomar, and I think yung ibang mga kasamahan niya, is on some kind of a commission basis or sharing. But, ang nirereklamo nila is aside from that 60-40, they are also employed as farm hands.
Yes po.
Sir, paano ba natin ito? Nadidistinguish ba?
Pwede siya, ma'am, dahil yung 60-40, parang wala tayong ano dyan.
Mhm. Wala, ah. Kanila yun eh.
Pero dito sa kanila yun.
Ah, ah. Mm-mm.
Pero dito sa pagtitil, mayroon tayong jurisdiction dyan.
Mm-mm. Mhm.
So pwede natin yung i-investigate ano ba talaga ang arrangement nila doon, ba ng production, so mga ganon ang establish natin.
Yes. Mm-mm. Alfie at ang mga kasama niyo, magkano ang sweldo niyo buwan-buwan?
7,000, ma'am.
Kamuntulo, 7,000?
Sa akin, 7,500.
Kini usa?
3,500 ang kinsinas og sa isa ka bulan makadawat og 7,000.
6,000 kada buwan. Sir, ano po ba ang pwede natin gawin para ma-address natin on the employment issue?
Maghingi lang kami ng details sa ano, ma'am, sa yung sa company nila kung sa asan yung lugar.
Mm-mm. Okay.
Tapos manghingi din kami ng mga names nila at saka contact number kasi part sa aming inspection po is mag-interview kami sa kanila to justify yung mga complaint nila kasi validate namin doon sa employer kung ano man kakulangan ng employer, so doon namin i-require na ano pabigyan sila.
Mhm. Okay. Yes. Okay. Mga ilan kayo doon? Bukod dito sa tatlong ito, sa tatlong gwapo na ito,
yung estimate ko lang nga 40 pataas.
Mga 40 kasi may iba-iba pang ano.
Yun. Oo, yun.
Lahat yan ang nagpapasweldo sa inyo. Kanino nyo nakukuha yung sweldo nyo?
Kadapit sa 15.
Kay kinsa may muhatag? Kanino nanggagaling?
Si kato sekretarya si Jillian.
Si Jillian.
Oo.
Cash ni or naamoy meron kayong card?
Cash.
Cash.
Cash ito. So, kada semana or half kinsenas katapusan?
Eh, kada bulan yun.
So once a month.
Oo.
Once a month. Okay. Ipapadala na lang natin sila sa tanggapan ni Engineer Dionisio de la Lamon. Siyempre, si Jomar, ibabalik natin sa kanya yung pamasahe niya at saka papamasahin din natin siya para makabalik doon.
Opo.
Diba? Mm-mm.
Sige po. Engineer De La Lamon?
Yes po, ma'am.
Opo. Engineer, siguro patawag po natin sa inyong tanggapan ang, of course, yung kanilang amo, no?
Mm-mm.
At paimbestigahan po natin at tignan po natin yung mga payslip po nila at kung meron pa pong mailalapit po sa inyong tanggapan yung mga overtime po nila, yung mga kinakaltas po sa kanila, pasilip na din po natin para makuha po ng mga gumawi po dito sa tanggapan ni Senator Raffy yung dapat po nilang makuha.
Yes po, ma'am. Copy, ma'am. Lahat na gagawin namin.
Patawag, opo, yes po, patawag na lang po natin. And pamamasahihan po namin kay Sir pabalik po ng Davao. Opo, and ito po ay from time to time, tatawagan po namin ng labor po sa Dole Davao del Norte para po makapagbigay din po ng, makahingi din po ng update po. And we will make sure, sir, na makukuha niyo po yung nararapat po na sahod po para po sa inyong lahat. Okay, salamat po.
Maraming salamat, ma'am.
Sige po. Sir Alfie at yung mga kasama po natin dyan sa Davao del Norte, huwag po kayong mag-alala.
Okay.
Alam niyo naman po si Idol Raffy, lalo na po sa mga manggagawa, kung ano po dapat ang nakukuha ng mga manggagawa, walang labis, walang kulang, dapat po ay maibigay po.
Mm-mm. Yes.
Okay?
Salamat, ma'am.
Opo, tututukan po natin yan, sir, at kakausapin po namin kayo sa kabilang studio po. And sir, re-ready po namin yung pamasahe po ninyo pauwi po ng Davao.
Oh.
Okay, sir?
Ayan. May pamilya po kayo, Sir
Sige po.
Mayroon.
Jomar? Oo.
Mm-hmm.
Ilan ang mga anak ninyo?
Isa po.
Isa lang. Oo, sige. Ano lang po, lakasan niyo lang loob niyo. Nakarating na kayo dito at higit sa lahat ay napairating din po natin, naparating natin sa kinauukulan yung sitwasyon po ninyo.
Ito rin yung pinaghirapan ko, ma'am, yung pinaakyat ako ng niyog.
Mm-mm.
Tapos, pinangako nila sa akin na bayaran ako. <laughs> Pagdating ng panahon, tapos ko magtrabaho, hindi ako binayaran.
Wala kang natanggap. Mm-mm. Sige.
Yung nagreklamo ko doon sa opisina, ang tawag nila sa akin, reklamador.
Mm.
Yeah, tapos sabi nila sa akin, kung ayaw magtrabaho, pwede ka nang lumayas dito. Yun ang pinakamasakit sa akin, ma'am.
Oo.
Lahat
Wag naman, oo.
ng trabaho, mahirap. Kaya kong trabahuin basta
Mm-hmm.
Oo.
makatanggap lang ako ng tamang sahod, yun lang ang hinihingi ko. Pero ngayon, mahirap ang trabaho, hindi pa ako nakatanggap ng tamang sahod.
At hindi lang yun, nagdala ka pa ng mga tao doon. 'Di ba? Siyempre, kargo mo rin yun dahil umaasa sila na tama rin ang magiging pasahod sa kanila. Nakausap naman na natin si Jillian. Eh, medyo umatras na si Jillian, parang hindi na kaya ng powers niya yung mga tanong ko.
Mm-hmm. Opo.
Kaya ano na, Kay Miss Hannah Paragas na. Pero huwag kang mag-alala kasi doon na mismo sila haharap kay Engineer Dionisio de la Lamon. Okay?
Okay, maraming salamat, ma'am.
At pasasamahan naman kayo niyan pagka ano.
Sa ngayon, ma'am, plano namin uwi na kami sa probinsya.
Oo.
Kasi pagdating namin doon, wala pa kaming bahay.
<clears throat> Ah, taga saan ba kayo?
Tirahan.
Hindi ka talaga taga Samal.
Hindi ako taga Davao del Norte.
Taga diin man di ka?
Davao Occidental mi.
Ah, Occidental. So ang pamilya mo ay nasa Occidental.
Oo. Oo.
So nagtatrabaho ka lang talaga sa gaano kadalas kang nakakauwi sa inyo?
Sama lang. Minsan lang.
Okay.
Nung 5 taon, isa lang ako kauwi.
Nako, delikado yan. May pelikulang ganyan eh. Gaano kadalas ang minsan.
<laughs> Sige po, sir.
Okay.
Kausapin po namin kayo sa kabila, sir, ha?
Oo.
Okay.
Salamat po at magandang hapon po.
Maraming salamat.